Hi guys! Welcome back po ulit sa aking channel. So, for today's video ay nandito po tayo ulit sa Pangasinan. Ayan, so namasyal po tayo ulit. Ayan, in- inumaga na po kami guys. three A M na po kami dumating dito sa Agno.
Madonna.
Good morning! Welcome po ulit dito sa Agno.
Uy, online si Madonna.
Nandito po kami ulit namasyal. Yan.
Hi, baby. Gising na. Lakad. Yatot.
Ito yung Agno, Agno, Agno. <laughs> Ayan, akyat tayo sa taas.
Siyempre, surprise!
Akyat tayo sa taas.
Si Madam, oh.
Si Madam, ah, sino ba yan?
Oo. Good morning!
Tago nga kami! Kaya pupunta kami ng ano, ng... Saan tayo pupunta din?
Ah.
Surprise ka, ba't tinawagan? Sira ulo ka pala eh. Ako na, na, hindi na. Ang kulay-kulay.
Dito po ay excited na po kaming namitas ng kalabasa.
Aray! Ano yan? Baka may ahas. Ayun, no, kanina mayroon kaming isang nakuha. Ay, dalawa na pala.
Wala na. Binhi daw yun.
Ay, binhi. Eh, ba't mo kinuha?
Oo. <laughs> Wala na siyang binhi.
Sinabi ko na, tinatanong kita, Mang eh. Diyan nakuha ko na.
Hindi narinig.
Ano naman yan? Wala na? Wala na, be. Di, mayroon pa. Hanapin natin.
Bayabas. Pupunta kami ng kabilang bahay. Manguha kami ng kalabasa. <laughs>
Ay! Nag magnakaw kami ng kalabasa, Leann!
Aritay. <laughs> Sabi ni ano eh, sabi ni Ian, marami ka daw dyan.
Siya yung promotor, marami ka daw dyan. <laughs>
<laughs>
Eh, kami naman, sunod-sunuran kami kay Ian. <laughs> Saan? Oh, saan tingnan niya?
Ah, oh, <laughs> meron nga.
Tingnan nga natin kung ano.
Hello, baby. Good morning.
Ay, oo nga no. Nilampasan lang natin ah. Ay, may maliit pero maano na.
<laughs>
Meron pa doon? Hindi na yata pwede to. Pwede pa to, ano?
Pwede yan, ano yan, mag magulang na.
Pwede pa to?
Native to?
Okay na.
Ni era pa oh. Ay, ito.
Malaki!
Ayan oh.
Ayan. Malaki dito, oh!
Ay, wala na si Ian.
Alangan na ubusin namin.
Ian pa pala.
Ubusin namin? Kayo, mante.
Agang nanguha ng ano, ng kalabasa.
Baka naman.
Dito naman po ay pagkatapos naming kumain ay dumiretso na po kami dito sa dagat.
Yan, dito nga po kami guys, uh, pumunta sa may Nikki's Cottages. Dito po yan sa may uh, Tambobong, Dasol, Pangasinan. Yan, tingnan po natin kung ano po ang meron dito guys. Dito po ay nag-o-offer sila ng iba't ibang cottages, iba't ibang price din po, depende po sa budget nyo. Ayan, so dito po, ito po yung uh, loob niya. Tapos dun sa kabila ay dagat na po. Meron po silang seven hundred na cottage, one five, two thousand five hundred, at meron din po silang mga room. And, and iba pa po. Ayan, so guys, pupuntahan natin yung ano, dagat. Ayan, ang puti po ng buhangin guys. Ang pino. Tapos meron mga bangka na pwedeng rentahan. Oh, tingnan niyo po. Oh! Wow! Ang puti! Para siyang ano din. Sabi nila, Boracay. Hindi pa naman ako nakapunta ng Boracay. So, sabi, mala Boracay. Ayan guys, oh. Ang linis ng tubig. At saka ang puti ng buhangin. Wala siyang mga bato. Ayan. Ang kagandahan po dito guys ay pwede siya sa mga bata talaga kasi hindi siya malalim. Yan, mahaba pa yung uh, lalakarin bago yung malalim na parte. Ayan, kaya yung mga bata mag-i-enjoy po talaga dito sa may dalampasigan. Ayan, ayan oh, maraming mga bangka. Pero doon pwedeng rentahan. Ayan. Ayan, dito lang po yan sa may Tambobong. Sa may Tambobong Dasol. Dasol. Ayan, ang ganda niya. Ayan, sasakay daw sila ng banana boat. <laughs> Sino magbibideo? Ba't may towel ka? Ayan, sasakay sila ng banana boat, guys. <laughs> Ha? Hindi ka sasama?
Hindi daw sila map, hindi daw mabalik tayo. Ay, dagiti, ubeng! Kasama ka!
Tawa si Mama?
Sakay. Yung sombrero mo!
Sarap lang daw yung
Ayan, excited na nga pong sumakay ng banana boat guys. At ayan, inaayos lang yung mga life vest. Bali, sampu po ang cash ang laman nitong banana boat. Kung pwedeng sumakay pala.
Ayan.
Ayan, so nakapwesto na guys.
Sakay po kami ng...
Bago po pala mag, uh, aandar tong la, banana boat ay kailangan bang pumirma ng waiver.
Ala, ang ganda pala. Yay! Oh.
Yeah? One. Ah. So kaya.
Lawe! Nauntog siya kanina, umiyak.
Kita ni nung ako ane nung Marlon dadaol.
Alat! Apindot mo din. Nag-e-enjoy yung nasa ano, eh, nasa harapan eh. Oh.
Ay! La! La! La!
Uy, tawag na pa ito, Miguel!
Kita ba lahat? La! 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 Malayo na!
Nagugulat yung ano. Nagugulat yung ano.
Napagod! Ay! Ala! Hop! Maalon na! Maalon!
May